Gusto mo bang kuminis, pumuti at magmukhang bata gamit lang ang mga simpleng sangkap na nasa kusina mo? Well, good news! Sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang top 5 DIY na pampabata at pampakinis na siguradong safe, natural at abot kaya. Walang kemikal, walang gastos at tested ng maraming Pinoy. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Kung ready ka nang gumanda habang nagtitipid, let's go! Tip number 1. Kalabasa at gatas, pampabright at anti-aging. Ang kalabasa ay mayaman sa beta-carotene at vitamin C. Perfect yan para sa dull at pagod na balat. Haluin mo lang ang pinakuluang kalabasa at gatas, fresh o powdered, hanggang maging paste. Ilagay sa mukha 15 minutes, then banlawan. Makikita mo, instant brightening effect at baby soft skin. Tip number 2. Honey at kalamansi, pampaglow at pantanggal ng pekas. Kung may pekas, dark spots o acne marks, subukan mo to. Haluin ng 1 teaspoon honey at 1 teaspoon kalamansi juice. I-apply sa affected areas for 10 to 15 minutes. Ang honey ay antibacterial at hydrating, habang ang kalamansi ay may natural na brightening acid. Gawin ito 2 times a week lang para di masyadong ma-acidic sa balat. Iwas sa araw pagkatapos ng kalamansi treatment. Subalit reminder, iwas sa araw pagkatapos ng kalamansi treatment. Tip number 3. Virgin coconut oil, ang all-around skin saver. Kung may VCO ka sa bahay, panalo ka na. Gamitin mo ito bilang night moisturizer, just a few drops lang bago matulog. Nakakatulong ito sa fine lines, dryness at even pimples dahil sa lauric acid. Ang bonus pa dito, pwede rin itong pang-alis ng makeup o lip balm. Multi-purpose beauty hack, di ba? Tip number 4. Egg white mask, pampatighten ng pores. Gusto mo ng instant facelift? Ito na yun. Ihiwalay ang egg white, lagyan ng konting lemon juice, then i-apply sa mukha. Hintayin mong matuyo na parang cement, then hugasan mo ng malamig na tubig. Perfect ito sa may mga large pores, oily skin at loose na balat. Tip number 5. Saging at oats, anti-wrinkle at pampakinis. Ang saging ay loaded sa potassium at antioxidants habang ang oats ay gentle exfoliant. Durugin ang kalahating saging, haluan ng konting oats at i-apply sa iyong mukha. 15 minutes lang din hugasan. Ang resulta, soft, smooth at glowing skin. Ang general reminder sa DIY skincare, mag-patch test muna sa maliit na parte ng balat. Huwag gawin araw-araw, mga 2 to 3 times a week lamang. Laging mag-moisturizer at sunscreen after ng treatment. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para lang kuminis at magmukhang bata. Kung may DIY skincare ka na ginagamit sa bahay, i-comment mo yan sa baba para ma-feature natin sa next video. At syempre, huwag kalimutang i-like, share at subscribe sa Kaalaman Studios para sa mas marami pang kaalaman.